Hello guys! Welcome to our Kwentong Uber Driver tip number uh, nine. Okay, tip number nine tayo guys. So ito yung nangyari. Meron akong isang mag-asawa sila, although actually mag-asawa silang pasahero ko. So papunta sila sa isang event, although hindi siya kalayuan, which is mga wala pang two miles, more than one mile lang siguro. Uh, papunta sila doon. Although yung kasi nga event siya, medyo matraffic papunta doon sa area na yon. So habang papunta ako doon, nandun kami sa traffic, sabi niya move on the other side, sabi niya ganoon ganyan, para lang maibaba ko sila mas malapit doon sa area ng event kasi mahaba na yung traffic tapos siksikan na yung papasok. So nakahanap ako ng spot, magandang spot na na pwede ko silang ibaba, which is mabilisan lang din kasi siyempre ano tayo, nagmamadali tayo. So yun, uh, pagkababa ko sa kanila, uh, pagkasabi okay, this is good, good, this is good enough, this is perfect, sabi ng gano'n ng, ng asawa ng lalaki. So bago sila bumaba ay uh, inabutan ako ng uh, ano, ng tip. Siyempre, Uber driver tip ang kwento natin, number nine. So yan, binigyan tayo ng uh, one, two, three, four. So meron tayong uh, four dollars, di ba? Although malapit-lapit lang yung lugar. Sabi ko nga wala pang mga dalawang milya or two miles, more than one and one mile and a half siguro. Pero papunta nga sila sa isang event. So siguro nagmamadali sila. And natuwa naman sila dahil naibaba ko sila sa lugar na kung saan medyo malapit-lapit lang talaga. So ngayon, yun ang nangyari, binigyan niya ako ng uh, ayan. This is four dollars maliban pa doon sa uh, pamasahe nila sa online, which is siyempre hindi naman ganun kalaki kasi ano lang naman, medyo malapit lang talaga, malapit lang. So nagmamadali lang sila kasi siyempre event yon. Kung nakita natin na siksikan yung sasakyan, yung mga nakapila na sasakyan, much more pa yung mga tao na pipila pa rin papasok. So kahit paano na ilapit-lapit natin sila. So siguro natuwa sila or willing lang silang mag-share kasi medyo may kaya naman yung parang may kaya yung aking pasahero, mga negosyante, kasi yung iba niyan usually maglalakad na lang kasi medyo malapit lang. Pero dito kasi mainit kaya yung iba hindi talaga nag ano nag-a-attempt na maglakad, so sumasakay sila. So thank you very much for the blessing doon sa aking pasahero. Meron tayong four dollars. So minsan-minsan lang naman tayo magkaroon ng tip. So maraming maraming salamat. Again, thank you very much for watching this video. Uh, Kwentong Buhay or Kwentong Buhay Uber Driver tip number nine. Okay, number nine tayo dyan para sa four dollars. And thank you very much for your support. And sana huwag kayong magsawang suporta sa ating live stream at sa ating mga Kwentong Buhay Uber Driver tip. So sana mapanood niyo pa yung mga nakaraang kong video. And once again, thank you very much, Sir Leo Travel and Music and Kwentong Buhay Uber Driver tip number nine.